Idol, shoutout po pala sa mga kape muna tayo mga idol. Ah, uh, pamba, ito. Ayan, gabon. Tapos sabihin mo sa comment mo, ba't sabihin mo sa akin siluso ako? Hoy! Yung sulit mong content creator, kay Idol Tata yung sponsor na yon. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang maga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Magandang tanghali, magandang gabi, kung anumang oras po sa inyo dyan mga ka-idol ko. Bali, salamat sa lahat ng nakapindot ng ating in-upload mga ka-idol ha. Yung nanguha tayo ng niyog, no? Mm. Saka ito yung sinabi ko sa inyo mga idol, yung pinya. Tatlo to mga ka-idol, ito. Ayan. Tapos babalatan natin to mga ka-idol, no? Babalatan natin to kasi pag dinala natin doon para kain na lang sila sila mga ka-idol, no? Sa doon sa ibang lugar na ating pupuntahan. Saka yung isa, yung kuha naman, eh, yung ating yung dinala natin na niyog doon yun sa ating mga kaibigan na pulis. So ito naman ay sa ating mga kaibigan sa isang lugar na ako lang ang nakakaalam. <laughs> Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko, no? Bali, bahagi ko lang to sa inyo mga ka-idol, no? Bali, pupunta tayo sa ating kaibigan. Pero hindi lang muna sila magpapakita daw mga ka-idol. Pero sa lahat ng yung nakapindot noon, isa na ang nagpakita sa atin mga ka-idol, no? Isa na. Yung babae, yung nagbigay natin ng, ng limonsito, yun yun mga ka-idol. Isa na ang nagpapakita sa atin, no? Si ate, yung nagbinta tayo ng limonsito. Siya yun mga ka-idol. Oh, may isa na ha. Pero pagpunta natin doon, ay hindi lang ako mag-on ka mga idol, kay hindi pa muna sila daw magpapakita ha, mga idol ko ha. So yun, sa isang lugar na ako lang at kami lang ang nakakaalam. <laughs> Mga idol, shoutout po pala sa mga kape muna tayo mga idol. Ah, pamba, ito. Ayan, gabon. Maganda to sa ating katawan mga idol, gabon. Hmm. Gabon. Shoutout po sa lahat ng mga ah uh, sa lahat ng mga solid nating supporters dyan mga ka-idol ko. Shoutout po sa inyong lahat dyan, sa mga silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan, sa mga bago natin kaibigan dyan na nag-subscribe itong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan po mga ka-idol. Sa lahat ng nagbigay ng biyayas dati, dati pa, ay hindi ito po, po talaga makakalimutan kayo dito sa aking puso't isip at kaluluwa mga ka-idol, no? Sa lahat ng nagbigay sa una, dati, sa munting channel natin, itong munting channel natin. Shoutout po sa lahat ng nagbigay ng biyaya. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko ha. Mag-ingat po tayo. Always, kamusta po kayo dyan mga ka-idol? Marami pong salamat sa biyaya inyong binigay. Mga ka-idol ha.
Yun. Shoutout po kay Group Polistico. Yun, shoutout po kay Christian, Neil, Ricky, Ryan, Vernie, Jerry, Yoyo, Julius. Yun, shoutout po sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa isang lugar na tayo lang ang nakakaalam. <laughs> Shoutout po kay, sa inyo dyan. Mamaya pupunta ako. No, sa inyo. Yun. Shoutout po. Eh, meron man tayong dala. No? Maraming mga mata. <laughs> Maraming mga mata. Ano yun? Pinya. <laughs> Pinya mga ka-idol. Bali, bahagi ko lang to sa inyo mga ka-idol ha. Itong content natin. Naway sanay sa bawat upload ko mga ka-idol, naway sanay napasaya ko kayo mga ka-idol ha. Sanay napasaya kayo ni Ka Jeff Mix Vlog mga ka-idol. No? Marami pong salamat po talaga sa inyo mga ka-idol ha. Sa bawat suporta nyo, sa bawat upload natin, sa suporta nyo mga ka-idol. Marami pong salamat ha. Maraming marami pong salamat po talaga sa inyo po talaga mga ka-idol. Naway sanay tayong lahat pagpalain ng ating amang makapangyarihan sa lahat. Marami pong salamat. Benji Vlog T V, yon from Saudi Arabia. Yon, shoutout po idol. Shoutout po Mark Hazildo. Yon, shoutout po idol. Shoutout po. Marami pong salamat sa comment mo idol ha. Ah, basahin ko na lang yan. Hayaan mo. Basahin ko na lang. Ayan. Basahin ko na lang to. <laughs> Yung kanyang message. Mark Hazildo. Yon, shoutout po. Sabi dito sa comment niya, hayaan mo yan ang problema mo. Ah, uh, uh, hayaan mo yan ang problema. Ma maproblema sa'yo, yo, sa'yo, Idol Jeff Aguroy. <laughs> Ah, ibig sabihin niya, hayaan na lang yung ating mga problema. Ang yung ating problema ay magpuproblema sa atin. <laughs> Aguroy. Uy, shoutout mo idol. Oh. <laughs> Kakaiba yun, no? No? Hayaan na lang daw natin yung ating mga problema. Ah, hindi tayo magpuproblema, yung ating problema, yung problema ay magpuproblema sa atin. Aguroy! Uy! <laughs> Shoutout po, Idol Mark ah, Hazildo. Yun, shoutout po. Kakaiba talaga si Idol Hil, ano, Mark, oh. Oh, yun, shoutout po kay Walter Tufeds. Yun, shoutout po. Marami pong salamat sa comment mo, Idol, ha. Mm, shoutout po sa iyo. Dodon from Mindanao. Yun, shoutout po, buddy. Yeah, shoutout po, Idol. Shoutout po sa lahat ng mga taga Mindanao. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan, mga ka-idol ko. Meron pa to eh. Marami pa to mga idol. Shoutout natin mga ka-idol ha. Mm, dyan muna kayo mga ka-idol ha. Oh. Ah, teka lang. Mm, marami pa to. Mga ka-idol, bali, Pasensya na po mga idol sa lahat ng mga sulit sa ibang vlogger natin mga idol ha. Bali, hindi ko talaga matiis. Pasensya na po idol ha. Inihide ko po yung para at least malaman niya mga idol no. Inihide ko po yung comment mo idol. Mm. Siya, uh, shoutout po sa iyo idol ha. Ito po yung nag-comment niya. Eh, comment, nag-comment sa hinide ko mga idol yung comment niya. Sha- Charles T V. Yun. Kasi hindi ko na matiis po talaga yung comment mo. Mm. Sa totoo lang idol, Charles T V, ayaw ko mang pakialaman yung kaya hindi naman ako nagkikialam mga idol eh. Idol Charles T V, no? Alam ko, unang vlog niya. Alam ko kung anong dahilan. Ha? Kung anong dahilan, kung bakit nawala, kung bakit hindi na pulos, hindi na hindi na makik, makikinabangan pa. Alam ko 'yon. Mga idol. Idol Charles T V, no? Kung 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 talagang solid ka dati, no? Sa isang vlogger dati, di, hindi natin babanggitin, mga idol, Charles T V, maraming salamat sa comment mo ha. Dahil binuhay mo. Alam ko, yung una, siya pa lang nagbabablog. Tapos kinuhaan niya ako, nag-vlog kami. Tapos, hindi niyo makita dahil, dahil dinilit niya. Oh. Nag-vlog kami, dinilit niya, hindi niyo makita. Kaming dalawa pa yon. Ang una talaga, siya. Pero kinuha niya ako dati. Nagko-content ako sa aking Facebook. Mm. Jeffrey Ibardoni Nidua. Eh, research mo. Ito. Sige. Para patunayan ko sa'yo, Jeffrey Ibardoni Nidua. Ito po, oh. Ayan. Charles T V. Ayan. Kung nanonood ka man ngayon, Charles T V. Ito po yung kanyang pangalan mga ka-idol. Kung sulit ka mang dati, sa vlogger na yon, siya ang nag siya pa lang nagko-content sa kanyang channel, tapos kinuha niya ako. Tapos nag-vlog kami, pero dinilit niya. Hindi niyo makita kay dinilit, dinilit naman niya yung una niyang vlog, yung kanyang pangalan. Bali tatlo na kanyang account ngayon. Gumawa siya ng dalawa. Yung una isa, nawala. Hindi na mapakikinabangan yung isa. Dahil sa kanyang ka... Pasensya mga idol ha. Kung makabanggit man akong masama sa litra por litra, hindi niya magagamit yung una niyang account dahil sa kanyang kagaguhan. Ha? Pasensya na mga idol ha, kung marami man magagalit sa akin. Hindi niya magagamit sa kanyang kagaguhan yung kanyang channel. Kasi alam ko kung anong nangyari sa kanyang channel. Ha? Ginamitan ng pagbaba, pinagbabawal na teknik, kaya inalis yon. Alam ko yon. Kung sulit ka. Ha? Charles T V.
Mm. Pangalawa, pangatlo, pangatlong gawa niya. Ito yung channel ko dati, ah, sa hindi sa kuan sa Facebook ha. Ito yon. Nagko-content ako. Ito yung pangalan, Jeffrey Ibardoni Nidwa. Kinuha niya ako, nag-content kami. Kasama ko siya. Pero dinilit niya. Tapos sabihin mo, sa comment mo, alam na na namin lahat. Alam na namin lahat kung anong, uh, ano, alam na namin lahat, ikaw ang panira. Ikaw ang panira sa content creator na yon. Ha? Mm. Huwag natin banggitin pangalan. Ba't mo nasabi kung ako ang naninira, idol? Charles T V. Bakit mo nasabi na ako ang dahilan, ako ang naninira? Ha? Pasensya na, idol, ha? Hinide ko yung comment mo. Pero ito, ba't ayaw mo pa tumigil mag-vlog? Baka maninira ka naman ng mga vloggers. Diyan, ikaw yon siluso sa sponsor ng Ramzo. Walang utang na loob. Ingat, inggit mo. Uy! Maraming salamat, idol. Sa comment mo, idol, ha? Ba't ayaw mo na, ba't ayaw mo pa tumigil mag-vlog? Bakit mo ako ipapatigil, idol, na mag-vlog? Bakit? Baka maninira ka naman ng mga vloggers dyan. Ikaw yung siluso sa sponsor ng Ramzo, walang utang na loob. Ingat. Hoy, idol. Kung sulit ka talaga mga idol, una sa lahat. Dito lahat ng mga kamag-anak namin dito nagbunguhal, nagbungu, nagbingi-bingihan dahil sa isang sponsor ni Idol Tata. Uy, nabanggit ko, idol. Sorry, idol. Ay, sorry talaga. Nabanggit ko. Sponsor ni Idol Tata, si Ma'am Mercer Puentes Tarantado. Ba't sabihin mo sa akin, siluso ako? Hoy! Yung sulit mong content creator, kay Idol Tata yung sponsor na yon. Tapos sabi niya, di mo kasi alam eh, kasi hindi ka, wala ka rinig lahat eh. Yung kanyang, yung kanyang bawat bibig, lumalabas sa kanyang bibig na letra por letra, mga Idol Charles T V, ha? Yung hinahangaan mong vlogger na yon na content creator, sorry po talaga mga idol ha.
Si Charles yung pinapakinggan, pinaparinig ko nito. Sorry man, mga ka-idol, kung alam ko ang katotohanan. Ha? Hindi lang ako magsasalita. Kasi paninirang kapwa talaga yan mga ka-idol. Ha? Ganito, Charles, Charles T V. Yung sa kanya, yung akin, akin lang ha, Charles T V. Sa kanya, sa kanya. Akin, akin. Bakit ko papakailaman siya? Sa kanya yun. No? Kung magkikialam siya sa akin, huwag mo akong pakialaman. Kaysa akin din yun. Sa kanya, sa kanya. Akin, akin. Ay, hindi mo maintindihan, idol. No? Yung explain ko ba? Maraming salamat, idol, ha? Hindi po ako galit. Ganito lang ako. Hindi, pinapalabas ko lang talaga yung aking nararamdaman sa aking puso't isipan. Kasi hindi mo alam eh kung ano nangyari. Sasabihin mo, siluso ako. Huy! <laughs> Agoy! Aguroy! Huy! <laughs> Siguro, tinuruan ka ng content creator mo na sulit mo talaga, no? Na siluso ako. Huy! <laughs> Baka, baka bali, baka baliktad. <laughs> Siluso sa sponsor. Ikaw yung siluso. Aguroy! <laughs> Huy! Baka baliktad, idol. Yung hinahangaan mong content creator. <laughs> Baliktad. Yung sinabi mo, idol. Ha? Yung hinahangaan mong kwan ba? Kasi hindi mo alam eh. Kung sulit ka talaga, ilang account niya. Hindi mo alam, no? Tatlo ang account niya nagawa. Una, yung una ay nasira yon dahil sa kanyang kagaguhan. Ha? Mga idol, hindi ko alam kung ano nangyari sa aking channel. Wala akong nagawa. Wala naman akong nagawa sa aking channel. Bakit ganun? Hoy! Tarantado! Kung sulit ka talaga, Idol Charles, ito oh. Mm, mga idol. Ito yung kanyang kan, idol ha. Yung kanyang kan. Pasensya idol ha. Di ko man sabihin ito mga idol. Ayaw ko manira. Eh, wala naman tayo binanggit na pangalan idol, no? Na sino yung content creator, no? Pupasok sa aking puso't isipan. Ulit-ulit lang. Naguguluhan ako. Mga idol. Huy! Inom na lang tayo kape, be. Oh.
Sana ma-research nyo mga idol. Yung Jeffrey Evardone Nidua. Yan ako, nag-content ako dati mga idol. Content. Sa Facebook yan mga idol. Jeffrey Evardone Nidua. Hindi fishing yung kinukontent ko doon mga idol. Yun, patuloy tayo sa shoutout mga idol ha. Pasensya na po kayo mga idol. Pinapalabas ko lang kung anong aking nararamdaman sa aking puso't isipan. Ruel Ga Carba Carbajal. Yun, shoutout po idol. Marami pong salamat idol ha sa comment mo. Pagpasensyahan niyo na po ako mga idol ha. Pinapalabas ko lang kung anong aking nararamdaman sa aking puso't isipan. Gonzalo Aguilar G R. Gonza, Gonzalo Aguilar G R. Yun, shoutout po idol. Marami pong salamat sa comment mo idol ha. Oh, kap, uh, ka Jeff idol kapatid. Lagi kami nanonood ng asawa ko sa mga video mo. Lagi kami nakasubaybay kahit sa unang channel mo. Idol, sa tuwing napapanood namin yung video mo, nakaka, nakatanggal ng stress. May suggestion lang ako, idol, bilang kapatid sa pananampalataya. Huwag mo gamitin ang salitang Poong Maykapal dahil hindi tu tugma sa ating bilang kaanib sa I N C sa salitang ama na, la, na lang, idol kapatid. Shout out idol from lokal ng iba. May may ka may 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 kawo kalyo yan ka, ka may kal kawo aw yan. Ay, <laughs> pinsya mga idol ha, hindi ko mabigkas mga idol kay mababa, wala man akong pinag-aralan mga idol. Marunong ako magbasa. Yung malalim na ko, hindi ko mabasa, mabigkas ha. Pasensya na po idol ha. May kaw, kaw yan. Distrito ng Bulacan, so, South. Yon, shoutout po sa iyo idol. Marami pong salamat sa comment mo idol ha. Gonzalo Aguilar G R. Ito po yun idol. Oh. Hindi nyo mabasa yung kanyang comment kasi blurred. Yung pangalan siguro makikita nyo mga idol. Marami pong salamat. Mag-ingat po tayo always dyan. Idol ha. Gonzalo Aguilar G R. Shoutout po. Marlon Pilinyo, yon, shoutout po idol. Shoutout po. Marami pong salamat sa comment mo idol ha. Shoutout po sa lahat mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito, sa lahat ng mga bago nating, bago nating kaibigan dyan, marami pong salamat sa inyo talaga po mga ka-idol, sa inyong pag-subs. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol, yun, shoutout po kay Walter Tupid, Julius Santos, Cecilia Santos, Nanano Ruby Chanel, Sator Pipe, Family J, Ana Banana, Leonard Navarro, Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bali, parang humaba-haba din yung ating content mga ka-idol, no? Dito tayo mga ka-idol. Pakita ko sa inyo yung ating update ko ulit kayo sa ating pananim mga ka-idol, no? Dito. Nandito mga ka-idol. Pasensya po kayo mga ka-idol ha. Pag nabubulol. Kasi maraming iniisip si Ka Jeff Mix Vlog mga ka-idol. Maraming pumapasok sa aking puso't isipan mga ka-idol ba? No? Ito yun, no? Gumagapang na sila mga ka-idol. Itong ating pananim. Ito. Hmm. Patubo na siya mga ka-idol. Ayun. Mga ka-idol, oh. Ayan. Ito naman, sisigla na sila mga ka-idol. Dahil nilagyan natin ng abono yan, yan. Kita niyo yung butas na yan. Abono yan mga ka-idol. Saka doon, kabila yung talong. Mga ka-idol. Ayan. Ayan o. Yan. Yan, pangat na. Ito, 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 ito. Yan. Pangat na sila. Siya. Dito. Sana sisigla yan mga ka-idol, no? Yung ating pananim. Maraming salamat sa amang makapangyarihan sa lahat. Sumigla na sila. Mga ka-idol, hanggang dito na lang mga ka-idol, ha? Yung ating content mga ka-idol. Maraming salamat sa inyong pagpindot sa unang content natin mga idol, yung niyog na kumuha tayo. Maraming pong salamat sa inyo po talaga po mga ka-idol, ha? Maraming salamat sa inyong lahat po talaga po mga ka-idol. Kahit ulit-ulit ako magsabi sa inyo na maraming maraming pong salamat sa inyo mga ka-idol. Hindi po ako magsasawa sa inyo po mga ka-idol na paulit-ulit lang ako magpapasalamat sa inyo. Maraming salamat sa hindi pag-skip ng ads. Taos puso po talaga akong nagpapasalamat sa inyo mga ka-idol. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, alam nila kung anong dahilan ginawa ko to, itong channel na ito. Balang araw, makarating tayo na tayo dyan mga ka-idol. So yun mga idol, marami pong salamat. Kita-kits sa susunod nating pag-upload mga ka-idol, ha. See you tomorrow morning is another aguroy. Ulit, ulit, ulit. <laughs> Huy! See you tomorrow is another day. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye.